Bumubula na naman ang bibig ng mga bangag. Bakit nila nirereklamo itong si mga Duterte? So, ibig sabihin, pag Duterte, bawal na tumakbo yung tatlo kasi galit lang kayo sa Duterte o dahil takot kayo na mailampaso kayo sa 2025. Eh, kasi naman sa Marcos. Kasi naman sa Romualdez. But anyway, mga kababayan, itong mga jutang Jenemes na ito, nagalit na galit now dahil sa statement ni Inday Sara, hindi nga natin alam kung totoo yun, kung tatakbo ba talaga o baka inoetchos lang sila ni Inday Sara. Tapos nagwawala sila at nataranta ang mga giatay. Okay? Bakit kayong mga hangul-hangol kayo o mga bangag kayo, kayo actually ang tunay na hangul-hangol. You know hangul-hangol? Greedy.
Bumubula ang mga bibig at natataranta na ang mga kampo ni Liza at ni Bangag dahil sa bagong pahayag ni VP Sara Duterte na ayon sa kanya ay tatakbo sa Senado ang kanyang ama at dalawang kapatid. Kaya naman nasupalpal ang mga nagsasabing gahaman daw sila sa pwesto na samantalang ay magkakamag-anak din naman ang mga nasa Senado at Kongreso. Bakit kapag ang mga Duterte ay bawal o takot lang silang mailampaso ng mga ito sa eleksyon?
So, mainit na naman ang issue patungkol dito sa pagtakbo di umano, okay, ni Pangulong Duterte, ni Baste at ni Pulong Duterte sa 2025 election para pagka-senador. Yan po ay sinabi ni Inday Sara sa Cagayan de Oro kanina dyan sa Pilipinas sa kanyang interview sa SMNI. So dahil binanggit ni Inday Sara na posibleng tatakbo nga si yung kanyang mga kapatid at ang kanyang tatay, eh, bumubula na naman ang bibig ng mga bangag. Alright? So, ang sinasabi nila na masyadong parang ano, yung ganid sa posisyon or ano ba gagawin nila, bakit kailangan tatlong Duterte pa ang tatakbo? At ito daw ay may isa pang nagbanggit, ito ay overkill. So, you know, na talagang pangsisira, pangkukutya dito sa mga Duterte na ito. Eh, kasi naman sa Marcos. Kasi naman sa Romualdez. But anyway, mga kababayan, itong mga jutang Jenemes na ito, nagalit na galit now dahil sa statement ni Inday Sara, hindi nga natin alam kung totoo yun, kung tatakbo ba talaga o baka inoetchos lang sila ni Inday Sara. Tapos nagwawala sila at nataranta ang mga giatay. Okay? Bakit kayong mga hangul-hangol kayo o mga bangag kayo, kayo actually ang tunay na hangul-hangol. You know hangul-hangol? Greedy.
Bakit kayo tahimik? Okay. Sa Senado, Alan Cayetano, Pia Cayetano, Cynthia Villar, okay, Mark Villar. Okay, si Cynthia at si Mark mag-ina. Yung dalawang Cayetano magkapatid. JV Ejercito, Jinggoy Estrada magkapatid sa labas at loob. Okay? Oh, let's talk about magkakamag-anak or political dynasty. Bakit kung ayaw ninyo na tatakbo ang mga Duterte sa ganong pwesto o sa politika, well, they're already there actually. Di ba? Bakit hindi kayo nagwawala? Si Tambaloslos Romualdez, Speaker, ayan si Sandro Marcos, si Yedda Romualdez, si Raffy Tulfo, si Erwin Tulfo nasa Kongreso. So ano yon? Duterte lang ang tatargetin nyo at sinasabi nyo na ito ay, hindi dapat kasi tatlo na silang magkakamag-anak, mag-aama. Anong kadyutahan yan? Nakita nyo yung mga kababayan, nakita ninyo yung pagiging bias and selective at budol, well, lahat na. Di ba? Kung ako ang tatanungin ninyo, wala, actually, wala akong pakialam, gusto lahat ng mga Duterte tumakbo sila. Basta gagawin nila ang tama para sa bayan. Eh, tignan niyo yung mga Marcos. Tignan mo ang ginawa ng Jutang Gininang Bangag Jr. Ang kanyang mga pinsan, mga kamag-anak, hindi lang sa Kongreso, sa Senado, inappoint sa iba't ibang pwesto. Sa sobrang dami, di ba, na-elaborate na natin dati, andyan si Pinky Romualdez. Andyan ang asawa ni Little Amy. Okay, na dugo at laman ni Kuting. Okay, nasaan pa? Andyan si Yulo, na kamag-anak ni Lisa, sa DENR. Hindi ba yan political dynasty para maging powerful sila sa larangan ng politika, mga kababayan? Bakit nila nirereklamo itong si mga Duterte? So, ibig sabihin, pag Duterte, bawal na tumakbo yung tatlo kasi galit lang kayo sa Duterte o dahil takot kayo na mailampaso kayo sa 2025. Andiyan na example, Romualdez, Sandro, Yedda Romualdez, ang asawa ni Tambaluslos. Andiyan ang mga Tulfo. Andyan yung mga andyan yung mga Gatchalian. Oh. May Gatchalian sa Senado, meron sa Kongreso. Ang dami. Pag actually, sinearch ko, hindi ko na matanda ng mga pangalan. Andyan yung mga Alvarez.
Andyan ang mga Aquino, mga Cojuangco. Dalawang Cojuangco ang nasa Kongreso, i-google ninyo. Kung ako ang tatanungin ninyo, walang problema talaga sa akin. Magkapatid, gusto nyo buong pamilya kayo nandiyan dyan. Diyan na kayo hanggang sa kamatayan ninyo. As long as you do good for the people. Pero kung katulad ng mga bangag na Marcos, Romualdez, okay? Araneta, okay? Later on, papatakbo na yung mga hinayupak na yan. Kung mga katulad nila na uubusin ang kaban ng bayan, mamamayagpag ang smuggling, ang kidnapping, ang pulburon, ang lahat ng kadyotahan, di ba? Eh, pabor ako dyan sa political dynasty law na yan. But again, as long as there's no enabling law, walang specifics, walang parusa, wala kayong karapatan lahat para questionin ang itinuran ni Inday Sara na tatakbo ang kanyang tatay at ang kanyang dalawang kapatid. Yan ang isalaksak nyo sa mga kokote ninyong mga bangag. Gusto nyo kayo lang. Di ba? Ayaw ninyong tumakbo na ang mga Duterte. Gusto nyo silang burahin sa political arena ng Pilipinas. Kayo ang buburahin namin. Dahil sa panahon po ngayon, sobrang talamak ang mga batang, mga nawawala, mga dinudukot, sobrang talamak lahat. Ang kagutuman, ang kahirapan, kawalan ng trabaho, kabangagan. So, dito sa bagong ano na to, bagong statement ni Inday about sa pagtakbo ng mga pamilya niya, dalawang kapatid, si Pangulong Duterte. At siya to, babalik daw yata sa Davao, yun. I don't know kung anong ibig sabihin ni Inday. Wala kayong karapatang lahat. Hindi naman yung mga yawa kayo. Gusto nyo lang tusukin ang tusukin yung Duterte. Pero yung mga kasalanan ninyo, ha? Magising-gising kayo. O kung ayaw nyo pala, ligwakin nyo yung mga Cayetano dyan, isa lang maiwan. Villar, ligwakin nyo. Si Estrada, ligwakin nyo. O si Ejercito. Yung Tulfo, ligwakin nyo mga... Ay, nako. Ay, po talaga ito mga to. Anyway, mga palangga, tuloy-tuloy tayong mamboljak sa mga Jotang Jenemes, okay? O, ang interpretation dyan, mga kababayan, matagal na na tinataksilan, tinatraidor, o ginurgor, ginugurgor ni Bangag ng kanyang asawang si Bartek, si Tambaluslos, si Inday, ang mga Duterte, at tayong mga vloggers na sumusuporta sa tamang landas. Matagal na nilang ginugurgur si Inday. Nung pag-upo pa lang ni Kuting, ginugurgur na nila.
Okay? So yan ang totoong kwento. Kaya sabi ni Inday, hindi sila nagwagi. Anyway, matagal nang gustong gurgurin ni Bangag at ni Lisa. Si Lisa Tanas, noon palang campaign, ginugurgur niya na si Inday. Sinisira niya na, di ba? Sinabi ko sa inyo yan. So, yung sinasabi ni Inday doon, hindi sila nagwagi. Oh. Ayun naman eh, ang hina nyo ng kukote nyo, hindi kayo makakuha ng joke, kayo mga bangag supporter. Right? So, may nagtanong nga doon sa kanina sa event. Anong event yon? No, it's not LGBTQ. Parang office sa opisina nakita ko, Office of the Vice President. Na tinanong siya kung ano daw ba yung, sino daw ba yung gumurgur sa kanya. Ang sabi ni Inday, lahat sila. Very safe answer. Sino yung lahat sila? Eh di nga yung ano, yung bangag yung ano, yung mga smuggler, yung mga kidnapper, sila yon. It was LGBTQ. Manang-mana sa tatay. May kakaibang ano. Then, sabi niya dun sa interview, tatakbo daw yung si Pangulo Duterte, si Baste, sa pagkasenador at saka yung kanyang kuya. Tapos siya daw, ingon ng kanyang mama, ay magtakbo siya presidente. <laughs> Alam mo, <laughs> sabi nga ng mga nagbabasa, siguro litong-lito na to mga bangag na to kung anong ibig sabihin ni Inday. Okay? So dun sa mga nakakilala sa kanya, ay talagang nauunawaan niyo siya.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan. Pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Parang na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pagkakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal sa
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan.
Amerika.
Ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines.
Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan now. Drugs plus alcohol, disaster talaga sa brain yan. Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. Na tayo ang kawawa. Ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunuklaw nga kami. Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.